Dumating na po yung typhoon. Yan, ang lakas-lakas po ng ulan. Napakalakas po ng ulan. Tiyak na ito na naman ang babaha doon sa binabaha. Kawawa naman ang ating kababayan. Lakas ng ulan. Grabe. Sana ulan na lang, wag nung hangin. Lakas ng ulan talaga. So, pumila ng kaunti. Typhoon Nando po ito. Ito po yung super typhoon Emong. I'm sorry, Nando pala. Binahin pa sila dahil sa ulan. Grabe ang lakas ng ulan. Hello, good afternoon. Good afternoon, guys. Typhoon Nando is here. Nandito na po si Typhoon, ano.
Thank you po sa aking 6 million viewers. Ang lakas-lakas po ng ulan dito sa Pilipinas. Lakas po talaga. Dumating na po si Typhoon Nando. Thank you po sa aking 8 million viewers. Ito po, magbe-break ako. Napaka sa bundok, kaya yung tubig bumababa. Ito ang bumabaha doon sa binabaha. Ang lakas talaga. Thank you. Thank you very much, John Sander. Kaya nagkukuskus ako kasi masyadong ano, Kawawa naman na ang mga ano natin, kababayan natin, babahain na naman mamaya, malamang babahain na naman sila. Kawawa sila. Talagang malakas. Nag-umpisa lang ito kanina, kani-kanina lang. Na dumating ito ulan niya, napakalakas. Thank you sa ating 5 million viewers. Thank you for joining me. Lalo kay John Sander Jarana. Shout out sa iyo. Dito sa ano, dito sa Burgos. Burgos, La Union. Kaya lang dito kami sa taas. Pag ganito ang ulan niya, magdamag, ay nako, napaka ano, napakalakas.
Hello, Nicole Vargas. Thank you very much for watching. Ay, paano mag-live? Punta ka doon sa ano mo, sa pangalan mo, and then tingnan mo doon sa mga picture, sa photo, live, ano doon, andyan, yan, pindutin mo yung live para makapag-live ka. And then, ayan, live. Pindutin mo yung live and then antayin mo magbilang ng 1, 2, 3, then mag-start ka ng mag-live. Try mo, maganda ang mag-live naman kaya. Sa Nicole Vargas. Thank you very much for watching. At saka si ano, itong si John Sander. John Sander Jarana. Nicole Vargas, punta ka doon sa channel mo sa ano, sa YouTube. Pagkatapos pindutin mo yung ano, doon sa may pangalan mo sa baba, mayroon mga ano doon, may live, photo, mga ano, live, ano pa yung iba doon. Photo, ganon. Yan, pagkatapos pindutin mo na yung live, ayan, maya-maya, umiikot na yan, live ka na. Thank you po sa ating 2 million viewers. Thank you very much. Kung monetize ka yan, ano na yan, na-upload na yan. Punta ka doon sa YouTube. Ayan, ano ba yan? Hindi ko maano, maalala yung YouTube. YouTube. <laughs> Okay, hanggang dito na lang po tayo. Thank you very much for watching. See you next video. Thank you sa aking 1 million viewers. Thank you very much. Babush! See you next video. Thank you very much. God bless. Thank you.